Hi guys, good morning, good morning everyone. Welcome po my welcome to my YouTube channel from Tatay Gimmy po, libre ang taho. So ngayon guys, meron po tayong nakitaan na mga dalawang mga estudyante, sila po ay nag-aaral. Ngayon sila po ay nagtitinda, dala po sa kanilang pambayad sa school. So ngayon tara, atin sila pupuntahan at bibilihan natin sila. Hello po. Hello po kuya.
Ay, hello po.
Kumusta po?
Okay lang po.
Na, saan kayo nag-aaral?
U D M po.
I U D M.
Ayan na naman si Tatay Vlogger.
So ayan si Tatay Gimmy, nakakita po tayo ng mga estudyante at bihira lang po talaga yung ganito na lumalaban sa kanilang pag-aaral.
May pambili na ako sa inyo. <laughs>
Yun.
Ay, di ba si Ate, di ba lang?
Malaban.
Eh, gusto ko nga bumili kanina pa. Nandun, nandun sa taas wallet ko.
So ayan. So tara, bibilihan natin sila. Bigyan ako dalawa.
Naglatag din ako. Wala akong alas, alas
Dalawa po. one hundred ten po.
One, four,
Okay.
Wala akong
ah, meron.
Ito pa.
two seventy ko.
So ngayon, atin po silang tulungan, bibilihan natin sila sa kanilang paninda para po pandagdag
Bali po, yung fifty pesos lang po yung mabuo po.
Ano kaya pangalan?
nila sa kanilang
Ano?
Ano to? Para sa'yo.
Anong pangalan nyo kuya?
Ano po?
Nang interview si tatay.
Jan, Jan, Jan.
Thank you po.
Thank you po.
Jan, Jan.
Ah, si Jan Jan. Anong apelyido?
Martiniano.
Ah, anong year?
Third year.
High school?
Opo. Ay, hindi. College.
College. Kayo kuya, ano pangalan nyo?
Ah, Hill po.
Ayan, si Kuya Yel. Sila po ay nagtitinda ngayon dito sa I A P. Alam nyo guys, bibihira po yung mga estudyante na ganito nagtitinda. So, ano, anong year ka na?
Ah, magkaklase po kami, third year po.
Ah, third year college.
College.
So ayan guys, parisan natin sila. Sila po ay nagtitinda para po sa kanila pag-aaral, matupad yung kanilang pangarap. So, maraming salamat po sa inyong pagtanggap sa ating interview. Hanggang dito na lang po at panoorin niyo po ito, Tatay Gimmy, libreng taho.
Okay po.
Salamat po.
Sige po.
Thank you po. Thank you po, tay.
So, lando tayo, nag-interview tayo sa dalawang estudyante at bihira lang pag bihira yung ganyan na nag-aaral, nagtitinda.
Yes, viral ka na dyan. Magkano po sa taho?
Meron twenty-five, meron thirty, meron
Uy, may sponsor ko dito.
twenty-five lang.
pwede paharap sa akin.
Kuya, magkano yan? Ngayon, kulang pa ako.
Ganyan talaga wala nang walang bebenta tayo sa
Dalawa, ma'am.
Ay, yung din pala nagtitinda, oh.
Ikaw din ba? Ikaw din? Isa lang po.
Hindi na kami bibihira.
Isa lang.
Wala akong sinasabi na.
Balutin mo ako sa liwanag ng iyong pagmamahal.
So guys, kung nagustuhan nyo po ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share, mag-comment, and paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking gagawin na video. Hanggang dito na lang. Mabuhay po kayo. And God bless. Bye-bye.